<clears throat> So ayan mga kalapatids, yung ating mga warrior pinalabas natin. Pinaliguan ko sila mga kalapatids, naligo sila dyan sa kanilang swimming pool. Ayan, naligo na naman sila. Matapos silang kumain, ayan, pinaliguan ko sila mga kalapatids. Naligo sila dyan sa kanilang mini swimming pool. Yung iba, ayan pa, kumakain pa yung iba doon mga kalapatids. Ayan o. Kaya yung ating mga warrior, ligo na naman sila ngayon mga kalapatids. Hinahabol natin to sila para maglugo na, para sa susunod na laban, sa sunod na derby. Ayan, mag-e-entry na tayo. Conditioning to sa kanilang mga pakpak mga kalapatids para mabilis maglugon. Yung ating mga warrior, ayan na sila. Ayan o. Naligon sila. Kumain na yan mga kalapatids. Yung ating mga warrior. Actually mga kalapatids, yung kanilang paliguan ay nilagyan natin ng bawang. Ayan. Para mabilis mag-moil yung kanilang mga pakpak. Ayan ating mga warrior, naliligo na sila mga kalapatids. Ayan o. Sarap nila tingnan. Naliligo na sila. Ayan. Sige, maligo lang kayo dyan.